Hi guys, kamusta kayo? Ang dami na nga naghihintay ng update ng birthday ni Bochog kahapon. Hindi na nga pala ako nakapag-upload kahapon dahil nga nagkaroon tayo ng mga bisita. Kahapon din pala eh, pumasok ako sa trabaho kaya ayan si Mami Cherry muna nga guys yung nag-asikaso na itong mga decoration ni Bochog. Ito na nga pala yung kinalabasan ng decoration ng birthday ni Bochog kahapon yan. Napagod nga si Mami Cherry kasi mag-isa nga lang daw siya. Ito nga lang pala yung mga handa ni Bochog kahapon guys. Bali yung iba dyan ay natira lang din sa pinag-order namin kay Lola Grill and Restaurant. Tapos yung mga cake naman na yan, tapos yung mga ibang dessert din eh pinagbibili din namin sa online. Isang taon na nga si Bochog guys no, napakabilis ng panahon. Bali hindi na nga pala namin siya pinaganda ng bonggang-bongga or yung may party-party dahil nga alam nyo naman guys ay uwi kami ng Pilipinas at medyo nagtitipid din kami. Yung pag-uwi nga pala namin sa Pilipinas ay magsa seven birthday si Saori dyan sa Pilipinas, yung panganay namin. Tapos si Seichi naman at saka si Bocho guys bibinyagan, bali sabay-sabay na. Bali ito nga pala guys, medyo maaga akong lumabas sa trabaho kaya yan, dumiretso ako sa may bilihan na itong mga plato at saka ng baso para hindi na tayo maghuhugas. In-invite ko kasi yung boss ko sa bahay, pati yung ibang kasamahan ko bago sila umuwi. Sabi ko dumaan muna sila sa bahay at kumain muna. Siya nga pala nagpunta rin dito si Mama Christy, kung di nyo nga pala alam, nanay yan ni Mami Cherry. Mga bandang tanghali pang araw dumating si Mama Christy kahapon, kaya nung pag-uwi ko kahapon eh pauwi na rin siya dahil nga may pasok pa kinabukasan. Kaya ayan nga, eh, nagpaalam na siya dito sa mga apo niya dahil nga kailangan niyang makauwi ng maaga dahil mga dalawang oras din yung biyahe niya pauwi sa kanila. Habang wala pa nga yung mga bisita ni Bochog, kaya nagtulog muna siya guys, nag-charge muna para mamaya eh masiglang masigla. Pag uwi ko nga pala kahapon eh, nagpahinga muna ako sandali tapos naligo na rin ako dahil sa mga oras na yun eh padating na rin yung mga bisita natin. Ininit ko nga ulit tong lechon belly na nabili ko kay Lola Grill guys eh. Yan, pinirito ko muna, dinip fry ko sa mababaw na mantika no. Ngayon lang kayo nakakita ng deep fry pero hindi lubog. At eto, nagising na nga pala si Bochog, bali pinicture-picture namin yan ni Mami Cherry. Yun nga lang, napakahirap picture ni Bochog guys, sobrang likot kasi. At eto na nga pala guys, eh, dumating na nga pala yung boss ko at saka yung ibang kasama ko sa trabaho. Pinakain ko muna nga sila tapos eh, nagkampay muna kami dito. Uminom muna kami ng tigdadalawang lata ng beer at saka chuhay. Kaya halos lahat nga ng bisita natin kahapon eh, Japanese yan. Puro Japanese yan guys. At pinatikim natin sa kanila yung mga Filipino food na ko, nagustuhan nga nila. Sobrang nag-enjoy daw sila sa lechon guys kasi first time nila nakakain ng lechon eh. Bale, ito nung nakauwi na nga pala yung boss ko at saka yung ibang kasama ko sa trabaho, yan sila Mami Cherry naman yung kumain. Si Bochog nga guys, nagustuhan niya yung tinapay ng pizza kaya yan kumakagat-kagat siya ng konti. Sakto naman habang kumakain kami, dumating na nga yung pangalawa namin bisita. Ayan, yung kumpare ni Bochog guys, dumating na. Alam niyo naman pag may handaan sa amin eh, sila lang naman yung malapit kaya sila lang din kaagad yung nakakapunta. Galing din kasi sa trabaho yung kumpare ko kaya sabi ko sa kanya pag uwi niya ay maligo na siya tapos dumiretso na nga sila dito sa bahay kasi nga wala namang ibang pupunta. Kaya ayan, tuwan-tuwa nga si Bochog kasi nandyan yung kumpare niya eh. Halos magkasing edaran lang kasi sila eh. Si Bochog kasi guys matanda lang ng isang buwan dito sa kumpare niya. Bale ito na nga guys, tapos na nga kami kumain lahat. Sinetap ko na nga yung camera dahil nga kakantahan muna namin si Bochog bago matapos yung kaarawan niya. Sabayan niyo na kaya kami kumanta para kunwari nandito din kayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Wish, wish!
Yay!
Yay!
Yay! Love, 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 love. Love, blow the candle.
Blow, blow, blow!
Woo, woo, woo.
Yay!
Yay! Happy birthday, Pri.
Natuwa din siya.
At ayun na nga guys, doon na nga natatapos yung birthday ni Bochog. Babawi na lang siya pag nakauwi kami ng Pilipinas. Pinagkakain na nga rin ng mga bata itong mga chocolate doon sa design ng cake ni Bochog. Isang araw pa nga nilang gustong kainin yan guys, nung dumating yung cake nung linggo. Yun nga lang, inaawat namin kasi nga sabi namin sa design ng birthday ni Bochog yun.
Paano ko kaya kakainin to?
Takam na takam, boy. <laughs> Ah, di ba? Sabi ko sa'yo, boy. Takam na takam yan, pre.
食べてるかい。
<laughs> Ah, oishi. Sige, lamatukin mo.
おいしい。だから後で。Kuha niya na. Oh.
Yeah!
Hey!
Yeah!
Hey, kakain pa ako.
Yeah!
<laughs> Subot ako.
Yeah!
Cake ko yan, cake, cake.
So paano guys, hanggang dito na lang muna yung birthday ni Bochog. Salamat nga din pala sa mga bumati dyan, no. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo masyado nare-replyan, medyo busy-busy lang tayo. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne. Arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye.